Unang Tesalonica four verse seven, tinawag tayo ng Panginoon para mamuhay sa kabanalan at hindi sa kahalayan. Mga kapatid, mga kalingkod, sinasabi po ng Panginoon na ayaw niya na tayo namumuhay sa mga makalaman at mga makahalayang bagay. Dahil ang paggawa natin ng mga ganong bagay ay pagsuway natin sa ating Panginoon. Tinuturuan tayo ng Panginoon Diyos na mamuhay tayo sa kabanalan at mamuhay sa kalooban niya. Dahil kung tayo ay namumuhay sa kalooban niya, tayo po ay sumusunod sa ating Panginoon. Kaya mga kalingkod, huwag po nating hayaan na ang buhay po natin ay punong-puno ng mga bagay na ayaw ng Diyos. Dahil kung tayo po hindi susunod sa ating Panginoon, tayo po ay mapaparusahan at ang kaparusahan ay walang hanggan, mga kapalingkod. Kaya huwag po nating hayaan na tayo po ay namumuhay sa makalaman or sa maka, mga mahalay na gawain. Kaya uh, sub, uh, palagi po nating uh, sundin ang kalooban ng Panginoon at mamuhay sa kabanalan.